Pag nilagnat ka, binibilhan ka ni nanay ng Royal, Aspirin at Skyflakes. Binabaliktad mo yung tsinelas kapag upod na yung sakong. Aakyat ka sa puno ng mangga at bayabas, tapos may dala kang asin. Nagpapanggap kang nakapikit pag pinapatulog ka sa hapon. Mas gusto mo maglaro ng tagu-taguan sa ilalim ng maliwanag na buwan. Naglalaro kayo ng tagu-taguan tapos yung mga kalaro mo umuwi na pala. Hanap ka ng hanap. Inaani mo ang prutas kahit hindi ikaw ang nagtanim. Nakikipag-agawan ka ng kulay pag Bioman na ang pinag-uusapan. Pinagkukwentuhan niyo yung palabas kahit pare-pareho niyo nang napanood. Nangarap kang makasakay kay Battle Hopper at Route Sector. Naghahanap ng nawawalang tsinelas matapos makinood sa T V ng kapitbahay. Naranasan mong maglakad sa pag-uwi at pagpasok sa paaralan. Hinahati mo ang papel gamit ang mahiwaga mong laway. Pumila ka para sa Nutribun. Hinahawakan mo ang apoy ng gasera kasi feeling mo astig ka. Gumagawa kayo ng bahay-bahayan at nagluluto gamit ang lata. Nag-drive at nakipagkarera ka gamit ang lumang gulong. Ginagawa mong armas ang puno ng saging. Nag-ala-Tarzan ka sa mga nakalaylay na sanga ng puno. Bida ka sa tumbang preso pag Rambo ang tsinelas mo. Nakipagpaunahan ka sa title ng commercial. Natakot ka sa banga sa paniniwalang may halimaw ito sa loob. Namimingwit ka ng isda at palaka.
May kakayahan kang manood ng T V habang nakatakip ang mata kapag horror na ang palabas. Naiihi ka sa banig. Minamaneho mo at ginagawa mong manibela yung bilog na bakal sa ilalim ng makinang panahi. Nag-enjoy at sinubaybayan mo ang Bioman, Shaider, Maskman, Mask Rider Black, Jetman, Machine Man, Ultraman, Magma Man, Voltes five, Voltron, Mazinger Z, Tom Sawyer, Julio at Julia, Snow White, Bananas in Pajamas, si B one at si B two, Cedie, Princess Sarah, Peter Pan, Zenki, at panonood ng Hiraya Manawari, Batibot, Bayani at Sineskwela. Mga simple at napakasayang alaala ng ating kabataan na kay sarap gunitain at balikan. So yung mga batang nineties din po, comment down below. Ingat po kayo. Maraming salamat.